Hi guys, it's me again, Lheenz Vlog, and welcome back to my channel. For today's vlog ay andito tayo sa Riyadh Exit six. Andito tayo sa Kamsa Kamsa kung saan mabibili yung murang mga perfume or mga gamit sa bahay. So ayan po yung tindahan nila. Yan. So tara guys, pasukin na natin. So let's go! Ito guys, five riyal lang. Lahat ng klase, kamsa-kamsa lang. Yan. Itong sneaker, tatlo five riyal. And itong KitKat naman, lima five riyal. Yan, may flex din sila, apat, four riyal. Dito ito matatagpuan sa Exit six sa Abu Baker Road. Kamsa-kamsa. Ito guys, tatlo na siya, five riyal. Ito din siya, Milka, five riyal. Shadow Man. Ayan. Ang daming perfume. Ito, mabango to. Versace. Yan. Maglibog ka asa imo. Dami. Pira lang talaga kulang. Dami. Daming perfume, guys. Itong adventure, titing, anuhin mo nga, te, kung babango to, te. Adventure. Anuhin mo kung magbango yung adventure. Ang dami. Kumot adventure. Yung Versace, masa, mabango. Ang dami, guys. Ginoo ko. Maglibog ko. Andito lang pala, guys. Sa kamsa-kamsa. Ang daming perfume. Oh My God. Ayan. Magsawa. Mag-video muna ako bago ako bibili, guys. <laughs> For the content. <laughs> Ang dami maglibog. Pira lang kulang. Ang dami, guys. Ang daming pagpipilian. Oh, puro yan. Perfume. Ang dami. Ang dami. Ayan. five seven. Daming perfume nasa baba pa. Oh.